Na natin kung bakit hindi nila kinlaim tong package nga natin itong balikbayan box na pinadala sa kanila ng pamilya nila sa ibang bansa.
So magandang gabi, magandang gabi guys. So ngayong araw guys, mayroon akong i-share sa inyo kasi nag, nagkaroon ako ng uh, atensyon or uh, parang interest na gawan ito ng topic guys regarding sa isang uh, content creator sa Pilipinas na di umano guys. Ito ah guys, kasi related talaga to sa mga O F W. Di umano na nagbukas siya ng isang balikbayan box na hindi na-claim ng isang pamilya. Yung isang O F W nagpadala sa Pilipinas at hindi na-claim ng kanyang pamilya sa Pilipinas. Bakit guys? Bakit? So ayan ang pag-uusapan at panunorin natin.
Anong laman nito? Ayan, ganito nga oh. Ganito nga yung mga tinatali kapag mga balikbayan box kasi nakakaranas kami dati ng balikbayan box. Talagang ganyan yung mga tali. My God, kanino kaya to? Wala kasing pangalan na nakalagay dito eh. Ayan.
Ah?
Pati naka-curious ako ng laman nito.
So ayun na nga guys, bilang isang O F W, alam ko yung pakiramdam kung papaano magpuno ng isang box para ipadala sa pamilya guys.
Ito na.
So nakakalungkot guys malaman na dyan sa Pilipinas kapag hindi nakiklaim ang mga package, ibinebenta nila.
Laki. Pero pagkatapos natin matanggal sa unang balot, susunod na natin itong pangalawa kasi medyo so, na ibahin na natin siya para makita natin ang loob.
So guys, dito guys, hindi namin may papadala ang mga package na yun kung hindi binabayaran. Binabayaran ho namin yun.
Oh my God!
Ang gagawin lang ho, kumpleto ho ng details yan kapag nagpapadala.
Kaya dito.
Lahat po ng details sa pamilya, contact number, uh, telephone number po, mayroon ho yun.
So, bubuksan na nga natin itong balikbayan box nga na hindi na-claim ng pinadalan dito sa Pilipinas.
So kung galing ho dito sa Saudi, so kumpleto ho yun ng information.
Ayan. So, titignan natin kung bakit hindi nila kinlaim itong package nga na itong balikbayan box na pinadala sa kanila ng pamilya nila sa ibang bansa.
Kaya nakakapagtaka bakit hindi na-claim ng isang pamilya sa Pilipinas, eh, hindi naman na yun babayaran. Ikik So guys, gusto kong makita nyo yung pagbukas niya ng box na to.
Tignan natin yung loob. Ayan. Hala. Sino kaya yung pamilya to na hindi nila kinlaim to?
Ayan, binubuksan niya na yung box.
So, ito na. Tanggalin na natin kasi merong balot dito sa ilalim itong balikbayan.
Tinitingnan niya kung ano daw yung laman. Guys, samahan nyo akong panoorin yung isang content creator na binubuksan at iniisa-isa niya yung laman ng box doon na galing sa abroad. Actually guys, yung nakita ko doon kasi pinanood ko talaga guys is galing sa Saudi o part ng Middle East kasi yung mga tatak at saka yung mga, mga gamit doon is yung talagang dito sa Saudi. Hindi ko lang alam kung saan part dito sa Middle East, pero nakakalungkot lang guys doon. Sana uh, i-share nyo din itong mga video na to para maging aware kayo doon sa mga kapwa ko O F W guys na nagpapadala. Kailangan ho talaga natin kalampagin yung mga carrier na yan, na cargo carrier, na bakit hindi nila i-dinideliver yung mga package na pinapadala natin.
Sago. Ang dami laman, oh. Talagang balot na balot. Parang nakakalungkot naman kasi hindi na, hindi na ito nakarating sa pamilya nila.
Ako, nangyari din yan sa akin na almost ilan buwan bago, bago ko nakuha yung package ko guys.
Bakit kaya hindi nila kinlaim tong package na to, no? Kasi ito, meron pa dito, plato.
Tinawagan ko talaga ng tinawagan yung ano.
Ayan, malaking plato. Worth five thousand five hundred tong ano ko, binili ko na to.
So ayan nga ba guys, nabuksan niya na yung karton.
Ang presyo na itong balikbayan box na to ay worth five thousand.
So yan, tinitingnan niya pa kung ano yung mga laman, ganyan.
Ayan. Tapos, nilalagay sa lamesa. Ito nabasag ng plato.
So ayan, sinasabi niya kung ano yung mga laman guys.
Siguro sa pagkakaplato ng... Ayan, so tanggal na natin yung mga basag-basag. So ito, kumuha pa tayo.
Actually sa box na to, parang kasi napanood ko nga, puro lang.
Ayan. May kasamang buhok. Kasamang buhok sa loob.
So ayun nga guys, habang pinapanood nyo dito yung sa kabila, sa, sa katabi ko, yung mga gamit na binubuksan ng content creator na ito guys, ay sana ho ay makita ng nagpadala at uh, bakit naman ho hindi nga nakuha ng pamilya niya, kasi ang nakalagay doon is Negros guys, pero nasa Maynila siya. Ibig sabihin, hindi pinadala ng, ng cargo na yon papunta sa Negros. Bakit ho ganun? Ibinayaran naman ho yun ng isang O F W. Napakamahal po guys, sa totoo sila. Napakamahal ng bayad ng mga cargo na papuntang Pilipinas. Tapos hindi lang makukuha ng pamilya, 'di ba? So sana ito na yung ano uh, magbigay ng mitsa para maano yung kung sino man yung pwedeng managot dyan sa ganitong si- sitwasyon. Guys, ang alam ko guys, ah, mayroon batas na bawal hong ebenta yung mga package na to at bawal din ho na bumili ng mga ganong package. So hindi ko lang po talaga sigura, sigurado one hundred percent kung ano yung batas, pero ang alam ko talaga is bawal ho yung ganon. Pinagbabawal ho yung ganon kasi mayroon ho kami yung mga O F W na nagpapadala, eh, mayroon ho kaming mga tax na binabayaran. So parang kung hindi ho yun magkaroon ho ng problema doon sa package na yun is may mayroon pong obligasyon yung, yung company na yun na bayaran kasi dinideclare ho namin yan kung ano ho yung mga mga pinapadala. So depende na lang ho yun sa O F W kasi may papeles naman ho yan na ibinibigay sa inyo. May habol po yung isang O F W na magreklamo. So ayan nga guys, masyado lang ho talaga akong uh, nalungkot sa sa ganito kasi siyempre ako may mga time din ho na gusto ko din ho magpadala da, pero dahil nga sa nangyayaring ganito parang nakakatakot na ho na magpadala pa ng ano, kasi kung mag-iipon ka, mag- mag-spend ka ng money para doon sa pamilya mo tapos hindi naman pala makukuha ng pamilya mo, 'di ba? So sana guys, um, sa ating mga kapwa O F W na magkaroon tayo ng boses para talagang matukoy itong itong lalaki na to guys, na content creator. Mayroon ho talaga siyang warehouse daw guys, warehouse daw guys na pinuntahan niya at doon niya pinick up yung items na nakuha niya na binayaran niya ng limang libo. So dapat ho puntahan ho yan ng mga pulis or kung sino man ho yung pwedeng mamahala. Kung authorized ho ba silang magbenta, kung hindi ho na-claim, bakit ho authorized ho ba talagang ibenta nila yon, yung mga items na yon, kahit na unclaim na yon, dapat ho yun ibalik sana. Kung, kasi ang pagkakaalam ko talaga sa local guys, kung halimbawa nagpadala ka sa mga ibang carrier, kung hindi na, na kung cash on delivery yun, na i-re-return. Eh kung katulad namin dito sa ibang bansa guys, binabayaran naman ho namin yun. So dapat to, ang mangyayari nun, tatawagan ng kumpanya, may contact number naman ho yan, tatawag sila dito sa Saudi o kung saan man ho na ano na makontak yung, yung ano yung taong nagpadala na hindi na-receive. Bakit? Wala naman ho guys, para lang talaga ah naka na, ano lang, napaka ano, palaisipan para sa akin na bakit ganun yung nangyayari. Sino ba yung talaga yung may problema? Yung tao ba na nagki-claim o yung company na dapat na nagpapadala ng mga bagay na nanggagaling dito sa abroad? So, ayan guys, habang uh, pinapanood natin yung pagkalkal ng content creator na to na siguro hindi rin siya aware na bawal yung ganito. Pwede siyang makasuhan kung, kung di ako nagkakamali, pwede siyang makasuhan na bakit siya bumibili ng mga ganun. Para na rin ho kasi nakaw yan eh, di ba? Yung nagnakaw ka tapos binili mo yung ninakaw, di ba? So, correct me if I'm wrong ha guys, pero di ba kasi ang, ang sentiment ko guys is nandito ako sa side ng isang O F W kasi nasa O F W ako eh. Alam ko yung pakiramdam ng isang O F W na pinaghirapan nila yan. Unlike na lang sa iba na parang binigay lang ng amo nila. Pero kung binili, binili niya yun, mga lahat na ipinapadala sa pamilya niya, napakalaki guys, napakalaki. Alam mo, meron ako ditong O F W na tinulungan guys na uh, ako ang nagbayad ng package niya papunta sa Pilipinas. Kasi nga, pinauwi siya ng amo niya na biglaan. So, alam mo yun guys. So, di ba, dahil naawa ako na sayang yung mga mga gamit na binili niya para sa pamilya niya na hindi naman maipapadala. Kaya tumulong ako na ako ang magbayad. So, para yung kaibigan ko nga na yun is hindi na nagparamdam. Hindi ko rin alam kung nakuha niya yung pinadala sa kanya, yung cargo kung nakuha niya. So, wala na siyang info. So, ayan guys, uh, back tayo dun sa topic dito sa content creator na to na sana guys, eh, baka marami pa siya. Hindi lang lang alam kung ilang beses siyang bumili kasi naghanap daw talaga siya. Naghanap siya at nag, talagang nagtanong siya kasi purpose niya nga guys is makabili ng maganda kasi in-expect niya nga may mga gadget. Di ba parang ako, parang hindi ko matig yun guys na bumili ako ng okay lang mga okay-okay guys, bumili tayo ng mga ganun okay-okay. Pero yung bumili ka ng isang mga, ng ganyan na galing sa ibang tao, pinaghirapan, parang napaka, nakonsensya ka doon. Makonsensya ka doon, kahit sabihin mo na walang pangalan, whatever, ka, kung, ka, ano kay, parang, kumbaga sa krimen, ka, ka ano ka, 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 katulong ka sa paggagawa kasi may nagtatangkilik ng mga ganong illegal na gawain, kaya patuloy na, na nangyayari yung ganon, di ba? So, ayan guys, ah, uh, panoorin nyo na lang yung video habang kinakalkal. So, parang dito sa nakalkal niya guys, lugi siya kasi nagbayad siya ng five thousand five hundred pero Uh, siguro hindi naman niya pinakita lahat talaga, pero mga damit lang naman, may mga sapatos. Pero para sa akin, walang, wala siyang ano, uh, yung package na yun is wala masyadong value, walang mga gadget, walang mga mamahalin, except lang dun sa mga bag and sapatos, mga ganun. So, nagsayang siya ng pera sa five thousand na yun na akala niya uh, makukakuha siya ng mas maganda compare doon sa pera na binitawan niya, diba? So guys, kayo guys, kung ano man ho yung mako-comment nyo regarding dito guys, eh, mag-comment na lang din kayo. And then please, uh, i-share nyo na din itong video para po maging aware din yung mga O F W natin na kababayan na ganito pala talaga. Although alam talaga naman ng iba nating mga kababayan na nangyayari yung ganon, di ba? Kaya minsan nakaka, nakakadala na magpadala na talaga sa Pilipinas kasi, di ba, kung hindi naman talaga mapapakinabangan o makukuha ng pamilya natin, sayang yung pera na igagastos natin doon. So ayan guys.
Design ko nakalagay yung sapatos sa takip, pero ayaw maalis. So, gusto pag sinuot ko sapatos kasama to, parang pinaka-design na si Bernadette. <laughs> Dumikit na sa sobrang tagal. So, ayan, meron ako dito nakita sobrang laking bag na nakalagay dito. So, buksan natin to. Natin kung anong laman. Ayan, sa itsura niya. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero tignan natin yung loob. Ayan. So, laman niya ay, ayan, para sa ano, tawag dito? Purukan, mga shoe, shoe rack, ganun. Na puro damit. Siguro tatayo ko lang dito ukay-ukay. O, diba? Wow, ganda damit. Ito pa, oh. Wow. Ay, so kasalukuyan ito yung mga nakukuha natin, yung mga nasa gilid na yan. Ganyan karami pati pa dito sa lamesa na to. Ayan, punong-puno na talaga, sobrang daming laman ng balikbayan box na to. Marami pa sa loob. So, tignan pa natin. So, tara. Ayan, so meron na naman, tsinelas. Tapos, walang kamatayang damit. Ayan, ayan, damit na naman. Wow. Tapos, ano to? Kandila. Ayan, meron pang ano, pantimpla ng kape. Tong! <laughs> Flower! Wow, ano to? Parang ginto, ha? Wow, lagay siya ng kandila. Ayan, meron na naman.